Ayan, finished product po ni tatay. Uh, yan po ay gawa sa molye po ng tricycle. At ang hawakan po niya ay sungay po ng kalabaw. Sa mga gusto po magpagawa, dito lang po itong matatagpuan sa Balian, Pangil, Laguna yung pandayan ni tatay. Ayan, yung edges yung mapapansin nyo, kitang kita po yung lining niya. Ayan, napakamura po sumingil ni tatay. Yan, pagawa na po kayo mga sir. Thank you for watching mga kapanday. Pa-subscribe naman po ng video natin at pa-like na rin po. God bless.